Pero alam mo yun, hindi mo pa alam. Yung kwento ng Ilocano, Cebuano, tsaka Kapampangan. Alam mo yun. Trabaho nila sa dagat. Nangunguha sila ng isda. Siyempre, habang tatlo sila eh, habang naghihintay sila sa gitna ng laot, nag-ano sila ng lambat eh. Nag-usap sila, sabi niya, "Pare, paglaro tayo, games. Para malibang tayo habang wala pang isda." "O ano yun?" sabi. "Pag ano tayo, yung patagalan sumisid." Alam mo yung sisid? Kung sino yung maunang lumutang, siya yung bibili ng gin. Kasi nung araw, ang halaga ng gin, 20 pesos. Isang bilog. Sabay-sabay sila lumubog ngayon. Ngayon, after 2 hours, lumutang yung Kapampangan. Hingal na hingal, halos putlang-putla na. Hingal na hingal siya. After 3 hours, Neng, lumutang yung ano, yung isang ano, yung si Ilonggo, lumutang. Kuya, lumutang, 3 oras, hingal na hingal na, halos mamamatay na. 8 oras na, kuya. Wala pa yung ano, Ilocano.
Ilocano, Ilocano to.
Oo, 8 oras na, halos kinaba na yung dalawa. Nagpatawag na ng frogman. Ngayon, sinisid na, sinisid. Nung sinisid na, kuya, nakita yung Ilocano, patay na, nakayapos sa poste. Huwag lang bumili ng gin. Barat siya eh. Nagustuhan mo ba?
Meron ba?
Naka-live ka na, naka-live.
Alam mo yung kwento ng Batang Abnoy? Batang Abnoy, hindi ko alam yun. May samahan ng teacher. Samahan ng mga teacher yan. Magkakasama yan. Kumukuha sila ng mga batang abnoy, yung mga abnormal, siraulo, walang kwenta. Mga ganun. Kasama sila. Eh. Ngayon, ina-appreciate nila yung ano, para hindi maramdaman ng bata na abnoy sila. Jadi, nandun na sila sa, ano ngayon, pumunta sila sa parang Manila Zoo. Manila Zoo. Lalakad sila ngayon. Mamaya sabi nung ano, "Oh kids, what is that?" Nakita yung parang madayang balahibo. Sigaw yung, angat yung bata, "Mama." Sabi ng Batang Abnoy, "Lion." Very good, Batang Abnoy, palakpakan sila. Palakpakan sila. O ngayon, napadaan sila doon sa, alam mo yung cage ng ano, yung may salamin? "Oh kids, what is that?"
Sir? Ay, hindi. Taga saan?
Angat yung ano, angat yung, "Ma'am, what is that, kids? Snake?" Very good, palakpakan na naman sila. Batang Abnoy eh. Eh, napadaan sila doon sa parang cage ng ano, parang kabayo. Pagkatingin nila, "Kids, what's that? Zebra?" Palakpakan na naman sila. Very good, Batang Abnoy kasi na-appreciate eh. Eh, napadaan sila doon sa puno. Yung matataas na puno. Alam mo yung malaki yung leeg?
Ano tawag doon? Malaki ba? Zebra? Hindi, hindi. Yung mahaba yung leg.
Ay, giraffe.
Yeah!
<laughs>
Very good ka rin, batang abnoi ka rin.